Magandang umaga, mga kaibigan, lalo na kayong mga kabataan. Kumusta naman kayo? Eh, parehas namin mga matatanda, mga kabataan, kumakain din po kami. Pero napuna na ba ninyo? Kumukonti na ang mga gustong pumasok sa larangan ng agrikultura. Habang dumarami ang tao, kumukonti ang mga magsasaka, kumukonti ang mga mangingisda. Ang mga kabataan ngayon, gustong pumasok sa mga kursong hindi na sila magbubungkal ng lupa. Pero ang hindi namamalayan ng marami ay wala nang halos magtanim ng pagkain. Paano kayo? Di ba dapat pumasok kayo sa larangan ng agrikultura para hindi lamang sa merong pagkain ng karamihan ng tao, kundi magkaroon kayo ng magandang karir? Eto, bigyan ko kayo ng example. Meron isang bagong graduate na taga Pampanga. Gustong pumasok na IT specialist sa isang kumpanya. Anong sabi ng tatay? "Ayan, may lupa tayo. Bungkalin mo." Ang ginawa, nagtanim ng kamoteng kahoy. Sa loob ng isang taon, ang neto, neto ha, neto, magkano ang kinita, tanggal na lahat ng gastos. Sa loob ng 8 buwan, kumita siya ng 700,000. Ang buong akala ninyong mga kabataan ay walang pera sa agrikultura, hindi yan totoo. Akala lang ninyo marumi at kakaawa ang pumapasok sa agrikultura. Nung araw po yun, sapagkat wala pang mga nagtuturo sa mga kabataan. Pumasok kayo sa agrikultura.